Nakita niyo to, Tay? Ah, magkano to?
Ito. Ito. 1,000.
Ito, isa pa.
1,000 yan.
Bali ilan?
Ha?
Bali ilan? Bali magkano yan?
Bali, 2,000.
Oo. Pinabibigay sa inyo ni Ma'am Millie.
Ibigay niya.
Ma'am Millie. Kilala niyo pa si Ma'am Millie?
Bakit daw? Bakit daw?
Pambili niyo raw gamot. Hindi niyo siya binati ng birthday niyo. Birthday niya. Pa-birthday daw sa inyo yan.
Kakain si Tatay, Doy.
Opo.
Uwi na, kain na.
Okay, okay.
Pasalamat kayo kay Ma'am Millie. Pasalamat kayo.
Ah, pasalamat ka na.
Ha?
Pasalamat ka daw kay Meli. Kita mo.
Salamat kay Ma'am Millie.
Salamat.
Ito, yan.
Yan. Ibig sabihin niyo, salamat.
Hindi, dito, dito, kay Meli.
Stop mo na.
Oo.
Bago ka na lang ulit.
Salamat.
<laughs> Ano pangalan? Ano pangalan?
Ano pangalan?
Hindi niyo na naalala si Ma'am Millie?
Ha?
Ma'am Millie, hindi niyo na naalala? Sa The Plaza?
Tanda na yan.
Hindi naalala.
Okay. Ma'am, salamat po. Oh. Ito lang kay tatay yung 2,000. Oh.
2,000. 2,000 yan.
Bigyan ni Ma'am Millie.